Good afternoon po. Before po ako mag-proceed sa tribute speech ko, gusto ko muna mag-thank you kay God and sa lahat ng mga professors na nandito. Hindi ko na po babanggitin isa-isa, pero thank you po. Yon. Nakita ko naman po na ang gaganda at ang gagwapo po ng mga parents ngayon. Halata pong pinaghandaan niyo yung araw na to since March na. Madaming events, nakasama namin kayo. And thank you po dahil nagbigay po kayo ng time na makarating dito yung iba nag-leave pa sa work. Huwag po kayong mag-alala, hindi lang po sa araw na to kayo bida. Kasi hindi man po namin napapaalam sa inyo. Bida po kayo sa puso namin araw-araw. Sabi ko kay Mama na hindi ako iiyak eh. Hindi po naman namin ma-express vocally or physically, pero deep inside us, mahal na mahal po namin kayo. Yon, while preparing for this speech, wala po talaga akong maisip. Kaya, ito nga lang po yung dala ko eh. Nag-browse lang po ako ng Facebook para makakuha ng idea kung ano ko sasabihin sa inyo lahat. Tapos may nakita po ako doon status ng friend ko. Nakalagay po doon, "Parents are the people who stay strong even when you have every right to break down." So for me, I could conclude that na kayo ang second most sacrificing men after Jesus. Lahat yata kaya niyo maisakripisyo para sa amin. Simula pa lang nung sinilang kami, nagpupuyat na kayo para ipagtimpla kami ng dede, ipaghele. Tapos hanggang kahit ngayong college na ako, yung lola ko, 79 na siya. Pero pag sinabi ko maaga ako, gising siya ng alas 3, tapos pagluluto niya ko ng breakfast, pagkabangon ko, nakahain na, nakahanda na yung susuotin, tapos kakain na lang, tapos ilalagay ko na lang yung plato dun sa lababo. After, siya pa rin yung gumagawa lahat. Siya yung gumagawa nun kasi yung mama ko namatay nung 7 pa lang ako kasi ng cancer. Kaya yun, thank you sa lahat ng magulang na hindi nagsasawa Asikasuhin kami araw-araw. Kasi ako, kung ako tatanungin, ayoko na paulit-ulit ang ginagawa ko araw-araw. Nakakasawa yun. Pero kayong mga magulang namin, never kayong nagsawa sa amin. Kaya thank you. And sunod, thank you kasi binibigyan niyo hindi lamang yung mga kailangan namin, kundi pati yung mga gusto namin. Yung iba dyan, mga fan ng isang item, tas yung iba dyan, mahilig sa mga gadgets. Tapos, ako kasi, yung personal experience ko, youngster kasi ako. Tapos si tatay, tanda ko nun, merong indie film si Yeng, tas ang showing niya sa Glorieta, 10 p.m. Tas kahit may work siya kinabukasan, sinamahan niya ako. Kahit dun lang siya sa labas, ako lang yung nanonood. So from 10 p.m. to 12 midnight, naghintay lang siya sa labas ng cinema para lang mapagbigyan yung gusto kong mapanood si Yeng. Tapos, yung iba pang sacrifices, yung tuition namin, alam ko, puro utang na, pero thank you po sa mga parents na kinakapalan na talaga yung mga mukha para lang may pambayad ng tuition. Tapos, yung mga braces ng iba dyan, pangutang din yun. Nag-o-overtime sila sa work para doon. Ako kasi, masyadong mahal, kaya hindi ko pa hinihingi. Yung pabaon sa amin araw-araw, minsan hindi na kayo nagme-merienda, parents, thank you po. Dahil minsan nag-skip kayo ng isang meal para lang ma-convert na pangbaon namin araw-araw. Opportunity cost ba? Thank you din dahil kahit alam kong hirap na hirap na kayo, hindi niyo pinapakita sa amin na nanghihina kayo, na lagi niyo pinapakita na malakas kayo. Si tatay, namamasyal kami nun sa mall. Tapos nakita ko siya, parang ganun siya maglakad. Tapos sabi ko, "Tatay, bakit masakit ba yung paa mo?" Tapos sabi niya, "Hindi, ini-slide ko lang." Napaka-ewan na dahilan. Dun sa pag-unawa sa mga mababang fees, saka sa madaming gastusin, saka sa mga katigasan ng ulo at sa lakwatsa namin. Salamat po dahil nauunawaan niyo kami sa mga bagay na yon. And Yun sa negative side naman ng parents, napakaseloso at napakaselosa. Yung may ipapakilala lang, hindi na agad boto, hindi pa naman nakikilala. Kala lagi, papalitan, kala hindi na mahal, kala kakalimutan na pag nagkaroon kami ng love life. Pero hindi po yun ganun. Lagi kayo magiging number one sa puso namin. And last time lang, noong March 7, umuwi si tatay sa bahay. Nakita niya yung regalo sa akin ng isang tao ng Valentine's. Tapos tinanong niya ako kung sino daw nagbigay. Sabi ko, secret. Tapos nalasing siya nung gabi. Tapos nag-iiyak na, sabi, masama ba akong ama, ba't hindi sinasabi sa akin ng anak ko? Mga ganyan. Parang hindi ko daw siya tinatrust, kung wala daw siyang kwentang kamagulang. So, kinabukasan, sinabi ko sa kanya kung sino nagbigay. And super thankful ako kasi tinanggap niya and okay lang and he trusted me na kahit yung ganun yung decision ko sa ngayon, alam niya in the future, nagtitiwala siya sa akin na may isip naman ako na alam ko yung mangyayari sa akin sa future. And basta yun, parents, sana ganun din kayo sa mga anak niyo. Kung gusto niyo pagtiwalaan namin kayo, sana pagtiwalaan niyo din po kami sa mga bagay-bagay. Kasi kung magkamali man kami, nandyan naman po kayo. Pero yung fact po na tinatrust nyo kami ay sobrang big deal po nun sa amin. And doon maiiwasan din po yung pagre-rebelde ng isang anak. Kasi kaya lang naman po nagre-rebelde yung anak kasi kunwari, ayaw niya na magpa-boyfriend, syempre isi-secret niya. Tapos magagalit kayo pag secret. Tapos, yun, last, nag-browse din ako ng blog ko. Tapos, puro nakikita ko dun about parents, puro kontrabida, puro masama, basta puro masama, wala akong nakita na ganun. Siguro ganun talaga yung thinking ng mga anak. Kaya sana po, baguhin po natin. Pero meron pala ako isa dong post na nakita na as children, sana kahit isa man lang beses sa ating buhay, i-admit natin sa parents natin na tama sila. So ngayon, gusto ko po sabihin, mga BSBA students, please sabihin po natin sa mga magulang natin na tama sila sa lahat. Ngayon po, thank you.